Peekaboo mga ka-surprise surprise. So part two na po ito ng Chowking Chao Fan food reveal po natin. So yung part one po nito, nagpunta po tayo ng Chowking and bumili po tayo ng Chow Fan. So ito na po yon, Chow Fan po <laughs> yan. So ito na po, o-open na po natin mga ka-surprise surprise. Pero siguro alisin ko na lang yung cup ko, no? Yun nga, galing tayo sa labas kaya mainit. <laughs> Kaya yan. So ano ba yung kasama nitong mga Chow Fan na ito mga ka-surprise surprise? Ito lang po yung kasama niya, ganyan. So sa isang box po, meron na po siyang kasamang condiments na chili oil. Ayun. It is the summer of twenty twenty-five mga ka-surprise surprise. You know, if you've been following my vlog, I'm not into revealing clothes, ganyan. Pero pagpasensyahan nyo na eto na po yung naisuot ko mala- <laughs> para malamigan naman po ako ng konti mga ka-surprise surprise. Lalaki naman po ako, so wala po tayong boobs na mai-expose. So ayun. Pero po tayo lumayo sa topic. Ito po yung topic natin, Yang Chow of Chowking. So ayun. Ngayon mga ka-surprise surprise, baka may magsasabi naman dyan, bakit mo ba i-review pa yan? Eh, gina-, ginagawa mo kami ignorante, eh, alam na namin yung lasa niyan. Mga ka-surprise surprise, it's been like ten years nung last po ako nakakain itong Yang Chow na <laughs> fried rice. And it, ganun na po katagal kasi hindi ko po talaga gusto yung lasa niya. It's not true to the taste of real Yang Chow na mabibili natin sa mga Chinese restaurant. Ano po yun mga ka-surprise surprise? Uh, what do you call this? Um, standard po yung lasa ng Yang Chow. So, hindi po naabot nung expectation ko itong Yang Chow ng Chowking. Pero kahapon po, out of nowhere, kasi nga po, if you've been following my vlog, kumain po ako ng rice in a box recently lang. And meron din po akong review po noon, mga opinion, ganyan. So ngayon po mga ka-surprise, surprise, mga kapikaboo, ito naman po ang bibigyan natin ng opinion. Dahil po, nung natikman ko po siya kahapon, too much to my surprise mga ka-surprise, surprise, mga kapikaboo, iba na po yung lasa niya. So lasa po siyang Yang Chow talaga na mabibili sa mga, sa mga Chinese restaurant. So ngayon, gusto ko pa nga actually tanungin, sino ba yung chef nyo for this time and day? Kasi babalik na lang ako kasi baka talagang yung chef nila yung masarap magluto, ganon. So ngayon, hindi ko pa siya na-review mga ka-surprise, surprise kahapon. Ngayon po, ngayon ko po siya bibigyan ng review. Kasi nga po, 'di ba, sa first taste baka mamaya eh <laughs> talagang na, na, gutom lang tayo or <laughs> nadadala tayo ng emosyon natin, ganon. Again mga ka-surprise, surprise, part two na po ito. Ah. Yung part one, yun po yung pumunta tayo dun sa Chowking. And ito na po yung part two na ite-taste na natin. Bibigyan ko na po ng opinion. So again, dito po sa, <laughs> sa Yang Chow na pa, uh, packet natin na ito, ang laman po is itong box. Ito pong chili oil na ganyan kakonti. And meron din po silang soy mansi. Ayan.
So, hindi lang po ito mga ka-surprise surprise, uh, Yang Chow. May, sa Chowking po, meron pong choice na pwede na po may kasamang siomai. Ayan. So, ganyan. Ang gagawin natin is ihiwalay lang po natin yung siomai mga ka-surprise surprise kasi masyado pong full yan, hindi ko po kaya. So, ihiwalay lang po natin. So, ihiwalay lang natin na ganyan. Four pieces po yung laman niya. Ganito po yung siomai ng Chowking. So, ayan. Four pieces po yung kasama dito sa Chow Fan. Ayan. And yung rice nila ng Chow Fan fried rice is ganyan na po siya. Talaga po siyang fried rice, mga ka-surprise surprise. Unlike dun po sa rice in a box na nagbago na po yung quality ng rice nila. Yung lasa ganun pa rin po. Pero yung rice nila, yung dikit-dikit. Pero ito pa ka-surprise surprise. Ayan. Amoy pa lang mga ka-surprise surprise. Authentic Chinese Yang Chow na. And ayan po, hindi po siya yung nagdidikit-dikit. Ganun. Ayan. Hindi po siya nagdidikit-dikit mga ka-surprise surprise. So ayan. So, true to the taste of real Yang Chow fried rice. <laughs> Pero, magdi-disclaimer po ako mga ka-surprise surprise. Hindi po ako pro, hindi po ako si Anthony Bourdain, hindi po ako food connoisseur, <laughs> ganun and everything. Anyway, without any further ado, titikman ko na kung same pa rin po talaga ito nung true to the taste nga ng mga authentic Yang Chow fried rice. So, ito na po yun. Mm. Mm. Sa amoy muna tayo mga ka-surprise surprise. Amoy pa lang, talagang ano na siya, yung authentic Yang Chow fried rice, ganon. I've never been to China, so hindi ko alam talaga kung ano yung lasa ng Yang Chow sa China. Pero dito sa Philippines, mga ka-surprise, surprise, standard lang po dapat talaga yung lasa ng Yang Chow. So, kalasa niya na po yung mga um, sa Yang Chow restaurant, <laughs> Yang Chow restaurant, Chinese restaurant, mga ka-surprise, surprise. Kalasang kalasa niya na po. So, win na win po. ten out of ten mga ka-surprise, surprise. So, siguro yun lang po ano. If you've been following my vlogs mga ka-surprise, surprise, hindi po talaga ako um, nagmumukbang video. <laughs> Hindi po ito mukbang video. This is talagang opinion ko lang po, taste test, yun lang po. Nothing more, nothing less. Pero gusto niyo po ba isama po natin itong um, what do you call this, siomai? Sige, i-ano na lang din natin. Since uh, nakakailang minutes pa lang ba tayo? Six minutes pa lang naman tayo mga ka-surprise, surprise. So may kasama po siyang ganito. Ayan.
Oil, ganon. And then may kasama rin pong ganito. So, ito na mga ka-surprise, surprise. Chowking Siomai. <laughs> Hmm. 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 Masarap ba? <laughs> Hindi po ako expert or hindi ko naman favorite ang siomai. So, hindi ko masabi kung talagang masarap na siomai po ba ito. Pero ang chow fan po mga ka-surprise, surprise. Matagal na po ako nagke-crave nito. Kung bibili naman po ako sa mga Chinese restaurant, it will cost me around five hundred pesos. Just for single order, ganon. Kasi wala po sila ng for solo nung Yang Chow. Pero yun nga, kaya madalas po ako hindi nakakabili ng Yang Chow. Madalas po ako nagke-crave, ganon. Pero talaga na-surprise po ako na ito pong Chowking na Yang Chow. Kalasang-kalasa niya po mga <laughs> surprise, surprise. So ayun, magla-lunch na po ako. Pinawisan po ako. It is the summer of twenty twenty-five mga ka-surprise, surprise. Again, pasensya na po dito sa suot ko na yan. Talagang alam nyo po na hindi po ako pala reveal ng kung ano-ano man and everything. <laughs> Siguro yun lang po ano. Hindi ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na po. <laughs>